Welcome to Henry Ka Engie T V.
Ah, good morning, good morning. Ngayon po ay araw ng linggo. Nandito po ako sa school. Mamimitas po ako ng sili. Ah, bali nga po, biyahe kami kahapon. Umuwi, ah, ah, isang araw po. Tapos po umuwi po kami kahapon kasi po nagpabiyahe po kami ng San Jose Nueva Ecija. Ah, diretso na po kami uwi. Paunda rin na po. Kaya po ngayon, araw ng linggo, ngayon po ay babiyahe po uli ako. Kaso nga lang po, ako na lang po mag-isa babiyahe. Kasi nga po may pasok na sa school. Ah, hindi ko na po isasama si Missus Ah, gusto po niya kasi sumama. Eh, alam niyo naman po, yung aking misis ay isa pong guro. Kaya po yun, hindi po siya pwedeng sumama. Kasi nga po ay may pasok na siya. Kasi mga anak ko po, gusto na rin sumama. Eh, kaso nga lang po, sila po ay nagsisipag-aral. Nagsisipag-aral po sila lahat. Bali, dalawang college at saka isang high school po. Isang grade nine. Grade nine, isang fourth year college at saka isang second year college. Yan po yung mga anak ko. Kaya po obligado po tayo magtrabaho na magtrabaho. Dahil nga po, siyempre nagpapaaral. At saka, uh, yun, naguhulugan pa po yung aking sasakyan. Kaya po obligadong magbiyahe na magbiyahe. Ito po. Ito nga po, nasasabay ko pa rin po yung pagugulay kahit papano. Kaso alam po itong aking mga gulay, eh, kulang na po ito sa pag-aalaga. Kasi nga po, siyempre, mas madalas na po ako sa biyahe kaysa dito sa, sa gulay. Pero kahit po paano eh, nagbubunga naman po yung aking pinaghirapan dito. Ayan po. Saka madali lang po ito magtanim. Tanim lang po ito. At saka dadalawin niyo lang din po kung ano kailangan ng mga pananim. Yun po. Makapagpalaki rin po ng mga pananim. Kaso nga lang po, hindi sila maganda. Dahil nga po sila ay kulang sa alaga. Ito po ang aking dragon fruit eh, ayan, ubos na po yung bunga niya. Dahil nga po nag-uulan. Pero may bunga pa naman po ayan. Ibig sabihin, yan po, mumulaklak po uli sila. Oh. Sana po ay marami pa yung bulaklak. <clears throat> Ngayon po ay September pa lang naman. Mga dalawang bugso pa yan eh. Para marami pa po. Eh, inabunuhan ko po yan minsan. Eh, ng triple fourteen, hindi na po naulit. Dahil nga po busy, busy po ako sa pagbabiyahe ng Lalamove.
Pagka po humaba uli oras ko dito, ako po ay papatabaan ko po yan para po kahit paano eh magkabunga pa. Yan po yung kasi dragon fruit, kailangan pinapatabaan din yan. Yan po, nagtitira po ako, hindi po kinukuha lahat para po kasi may makuha yung mga magulang. Yan po yung talong, laki na. Mas lumaki ng talong. Tapos po yung aking mga kamatis, oh, ang daming bunga. Ang daming bunga po ng kamatis, kahit sila ay napabayaan ko na dito. Wala po silang tulos. Yan. Bayabas po, oh, may bunga. Oo, yung bayabas po na to, eh, labing lima po yung bunga nito. Bilang na bilang ko po yung bunga ng bayabas na yan. Tapos po yan yung aking luya. Ito po yung luyang, ano, luyang Bicol, luyang native, luyang Bicolano. Ito po, ito po yung sili. Ito po yung sili na to, eh, ano, bali, pitong puno po ito. Pitong puno po ito, nakatanim po sa gulong. Parang dito po sa luya, nakatanim din sa gulong. Ayan na po yung napitas ko. Yan, nagsama, pinagsama-sama ko po sila dito sa gulong. Kaso wala, may langgam oh. May langgam po. Yun, nakagat yung langgam. Makati yan. Makati po yung langgam. Maganda. Sayang po kasi kapinitas ko rin. Ipili ko lang po. Sigurado po bukas eh, pag may, may pasok na eh, marami po mahihingi nito bukas. Kasi nga po isang linggo silang hindi nakapunta sa school dahil halos isang linggo na walang pasok. Lunes po, Nueva Ecija Day. Tapos yun, oh, yung simula ng Martes, wala na pong pasok kasi nga po uh, dumaan na po yung bagyong, si bagyong ano ba, Enteng. Hindi mo, hindi naman po, maraming salamat nga po at hindi po kami nasentruhan ng bagyo. Kasi mahina lang naman po yung bagyo niya. Marami lang po siyang ano, tubig na dala. Maulan po. Kaya nga po, sa ibang lugar po tumama, kawawa naman po yung ibang lugar. Yun po, binaha sila.
Ayan po, tapos nakabuhay ako ng isang mulberry. Ito po mulberry na to. Ayan po, malaki na. Ayan po. Nakabuhay po ako ng isang mulberry. Ayan po, malaki. Bali, ito po ay nasa ilalim ng puno ng mangga. Ito po sa ilalim ng puno ng manggang matanda. Ito po yung nabuhay. Yung iba po ay hindi nabuhay. Ito lang po yung nabuhay ko, isang piraso na to, isang puno. Siguro po eh kapag ito ay malago na, <clears throat> maglilipat na lang po ako. Ayan po. Good morning, good morning. Ito po nga po yung napitas ko. Ang dami-dami rin po. Yung mga okra ko. Ayan. Mga okra. Okra men. Yan, marami na pong napitas dito. Marami na binabunga yan. <clears throat> Po tayo dito sa aking, ito nga po pala yun, no? Yung classroom ng ano, grade three. Bago, ito po yung bagong classroom lang yan. <clears throat> Ito po yung mga mustasa ko, tingnan nyo. Bali, ito po ay ano. Uh, pang kahapon po, hindi na po umulan dito. Ito po yung salita ng ulan. No? Ito. Nasira po sila dahil sa sobrang ulan. Pero konti lang na po yan, kahit pa paano eh, makakapagluto rin po dyan. Makakapagawa rin po ng burong mustasa. Ano? Po, tapos po yung mga ano rito. May mga eggplant po ako dito ang tanim. Yan. Sa bawat gulong po na may eggplant. Tapos po yan, oh. Ayan yung bayabas. Bunga na po. Aking blue ternate. Ayan. Kaso nga lang po, wala na po ako dito sa school. Kaya ayan, medyo napapabayaan na po ito. Ah, gawa nga po kasi ng kailangan ko ng mag- lumipat ng trabaho. Ano, ng hanap buhay. Kaya po ayan. Medyo pangit na yung mga tanim ko dito. Madalang ko na po kasing makita. Ayan po. Good morning, good morning. Sige po, hanggang dito na po yung aking vlog. At maraming maraming salamat po. <clears throat> Sana po eh patuloy niyo po ako suportahan sa aking uh, mga video. Ka Engie T V. Sama po tayo naroon. Ingat po tayo. Kung wala po tayong tanim, magtanim po kayo para meron po tayong anihin. Good morning, good morning.